Oh guys ha Tignan nyo Tignan nyo oh <laughs> Joel sa kalab <laughs> Ay naku <dako> po <laughs> Suga rin nung ka sa lola mo Sula mo siya rin Grabe Mama ano kuya Joel Mayroon magkahuli ikaw lang Dalawang palad man, so na yung linalagay oh. oh guys <laughs> natakpan na yung mukha ni Ren Ren tsaka katawan sa tilapiang malaki Panalo Tumama so mama Huwag ka lang makakawala guys hmm. Kaan mo tulad Napapunta mo dyan kung Joel Oops Ah no. no. maliit siya Maliit lang. lang siya Pero pwede na Nasa isang kilo na may gito Oh Sana yung Siya ma? na siya na rin. Masa mas mula pa. Tinamahan niya. Masa mula pa at ala ko to man. Sinamaan. Mabad na. Sayang, rebuti nang <laughs> Sayang, sayang. <laughs> sayang. <laughs> tingnan mo galing niya. <laughs> nagkita sa video in Ren. Oo. Oh. Tingnan niyo guys, oh, nakawala pa, hindi napuruan sa taas lang siya, oh, tingnan oh, <laughs> No, parang di naman tinamaan. lang. Napuruan. Malapad din guys, so oh, pangalawa na. Malapad din no? oh Oo, parang hindi na tamaan mo no? ako, okay, Joel. Mabuti oh. eh. Mabuti. Nakuha. Nakuha po. Mabuti di lumangoy. Oo. Oh. No? Nakita ko yun oh. Plata Dito siya na. tinamaan. Ah. Sa taas. Mabuti hindi siya nakawala doon. Grabe, laki oh. na naman yan oh. Laki. Okay, kanina maliit lang nakikita natin pero so. malaki pala. Oh, di ba okay. The best! <laughs> The best! <laughs> Nabasa ako, tingnan yung susko guys. So, oh, nabulo ko siya. Malalim? Oh. Kung hindi mga ito po, lang. Wala Oops, Ay lapad. Kala natin maliit Malang eh. Oh, maliit lang ko, Joel. Buti hindi nakawala no. Oh. Buti hindi nakawala. Maliit. O yan, Ren. Nice na yan, Ren. Panalong-panalong yung huli namin, guys. Oh. Oh. Patong mo yung kamay, Ren. Oh. Oh. Sa <laughs> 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 Joel, oh. O, oh, sakalam. Yan, tutuloy na lang natin, guys. <laughs> Pagod ako. Ops! Wrong kill nyo lang sa kalam! <laughs> oh, oh, oh. Guys, oh! <laughs> ha? Patuhunay na, na na naman to! Oh, gili jam ito, rang kin ka na ako! Hmm. Ne? Oh, yan! Ano, oh, eh, masala, ya wow. <laughs> o, oh bossing! Eh, masalama tayo nang kikatang kaluguran! Masalaya po! Wow! Balo na pa nakikiyang Kenny! Yabo pong kilala na Kenny! Wow, yan! Ah, Dagul na!